Meron pa, meron pa akong uh, isusunod na announcement dahil marami kami doon sa pinaplanong EDSA rehabilitation. Ang daming bumalik na nag-aalala paano yung trabaho namin. Eh kung, kung ang pag-commute namin ay napakatagal na, madadagdagan pa ng isang oras, dalawang oras, wala na talaga, hindi na kami uuwi. Kaya tinitignan po natin sa ito yung nangyari. Bukod pa doon, meron tayong mga nakita na mga bagong teknolohiya na hindi natin ginamit doon sa pagplano sa EDSA rehabilitation. Kaya in-instructionan ko si Secretary Vince Dizon at saka si Secretary Manny Bonoan ng D P W H ay sinabi ko, pause muna doon sa rehabilitation. Huwag muna natin gagawin. Dahil pag tinitingnan natin yung cost-benefit analysis, maganda sana kung maayos natin. Ngunit, ang laking sakripisyo ng dalawang taon na masyadong na, masyadong na, ma, ma, mabigat, masyadong mahigpit ang traffic. Kaya pause na muna yan, at sabi ko sa kanila, pag bigyan natin ng sarili natin ng isang buwan, pag-aralan natin itong mga bagong teknolohiya na nakikita natin, pag-aralan natin, gumawa tayo ng magandang plano, baka naman, imbes na dalawang taon, magawa natin sa anim na buwan, magawa natin sa uh, isang taon, whatever it is, tingnan natin kung ano available sa atin. Pero sa ngayon, maliwanag na maliwanag na napakarami ang mahihirapan at uh, eh, tinanong natin yung uh, EDSA rehabilitation. We will find, in other words, ang sinasabi ko, we will find a better way na hindi masyadong uh, mahirap para sa ating mga commuters. Yun lamang, ngayon sa ating maraming salamat.